Maliit pa yan. Ay, mayroon ro. Ay, silver.
Ayun o, ayun. Ayun ang malaki.
Silver yun.
Silver ba yan?
Oo, alanganin lang.
Malaki na. Pwede mo na yan.
Alanganin lang yan.
Bigay mo sa akin kung ayaw mo.
Di, maliit pa nga yan. Isang putok mo lang yan, mawala na yan.
Tilapia, oh.
Ayun, tilapia. Ay, hindi. Ano din.
Hindi. Malaki na kanina yung tinuro ko sa'yo.
Malaki lang tingnan. Sa bibig lang yun kasi malaki nun.
Hmm.
Ang kapal, oh. Dami, oh.
Dami ano.
Sa maliliit.
Sige.
So, ayan, mga kadiskarte, lumusok kami. Kasama natin sila, si Utol. At, pinakuha ko sa inyo mga ayan, kunin mo na rin to.
Hmm?
Kunin mo na rin to.
Mamaya pag-uwi.
Kunin mo na. Hinakala.
Baka bulabog na yung
Wala naman yan. Kunin mo na yan. Tilapia, oh. Maliliit lang.
rosa, wala.
Ah. Hindi, hilahin mo na yan. Medyo maliliit lang yan. Dito pa. Kaya, hilahin mo pa para pag pinutol mo, di malaglag sa ano. Kung sa kahoy lang dito, napakarami. May mga kumukuha na nga rin dyan iba. Eh, ipil yan eh. Dami, maliliit. So, i-update ko na rin po kayo doon sa ating mga mais kung ano na itsura. Ayan, naghihintay na lang tayo na matuyo. Ayan, pero huli po tayo ng konting pang-ulam kung may makita tayo. Pinakuha ko na. Kahoy. Yung mga nakaipon na rin siya doon. Papakuha natin. Ate, ito na po yung mais namin ni Bayaw. Ayan o. Tuyo na po yung bunga niya.
So bali po mag-aapat na buwan na po siya sa 19 itong April po.
Ayan, tuyo na, pero yung dahon niya hilaw pa. So kailangan po ganito na rin yung dahon niya lahat hanggang sa tuktok. Pagka ganito na po lahat, yan, pwede na po natin paani.
Ayun, baril. Tara. So, ayan po. Ayan na po yung mga bunga nila. Tuyo na, pero yung ano, hindi pa. Malaki.
Oo.
Mahilo na yan. Eh, nakachamba na ako dyan eh. Mga nakakalutang na yung nangihinayin sila yung water lily.
Oh, tapos biglang lutang.
Hindi, di lumulutang. Bayag babasahan ko lang yung galaw ng water lily.
Oh, pagka ganun, malaki yan. Doon sa kabila, hindi.
Wala.
Wala.
Ito, malamang pa rin dito pa. Putukan pa. Po ang ating mga mais dito mga kadiskarte. Ito na po yung ating melon. Ayan, no? Lalaki na po at may bunga na. Siyempre, tinago po natin yung bunga niyan. Ayan. Yung ating melon, no? Ayan, may bunga na po. Natago natin. Para di, ano. Ayan, tsaka dito po marami, oh. Malabong na po yan. Yung honeydew natin. Ayan, hanggang doon. Pero yung pechay po natin, wala na. Na-harvest na natin. So ito po, ganito nakatanda ito. Hinayaan natin siya lumaki. Tapos yung mga mais po natin, ito na, yung malalaki na rin po sa dangkal. Yung mais po na bago natin tinanim na kulay violet na mais, mga black black. Tsaka ito na rin po yung ating mga mais. Yung tinanim natin dito. Oh, laki po. Oh. Dami na po yan. Tapos yung puti, ayan po yung mga puti. Mga isang linggo, pwede na po nating harvestin yung puti. Pero yung ito yung may hinalo tayo ng sweet corn. Ayan. Maliit pa at wala pang laman. Pero yung puti po ito. Oh, lalaki po. Malapit na po ito. Mga isang linggo na lang, harvest na natin. Kaya lang pang wala, pang kain-kain lang. So wala na po yung ating dyan, ano, mais na po pinalit natin. Tapos nagtanim tayo ng kalabasa. Tsaka yung kamatis po natin, ayan na oh. Maraming bunga na po. Oh, marami na po siyang bunga. Ayan.
Ayan, hanggang doon. Kaso may mga namatay. Tsaka yung ating kuwan po malaki na. Singkamas, ayan o. Malabong na. Tsaka yung mga mais natin, ayan, malapit nang anihin. At pinuno natin ng kalabasa hanggang doon. <laughs> Tapos yung ating mga gabi, ayan na po. Ayan, mga ganda na yung dahon nila. Malapit na po yan. At mapapakinabangan natin ating mga tanim. Ayan o, hakutin nyo na.
Ito pala pagkaya sa atin, ano?
Oh, iba yan. Yung sa atin kasi nakakain yun kahit na mura. Ayan eh.
Oo, ito, hindi na.
Ayan, nakakain kaso makunat.
Pangkalapati yan.
Oo.
Kalapate.
Saka maliliit lang ang butil niya. Ano lang siya.
Ito mga kadiskarte, ito po yung ating mais, ano.
Paano pag harvest na?
<coughs> May mga ano pa. Ito, tuyo na rin po. Mataas, may ano kasi dito, hindi makitang mabuti sa araw kasi sobrang tatangkad. Ano. Ito lang medyo maliliit po yan sa dulo. Meron din siya dito sa gitna. Ang laki po. Yan. So itim na po lahat yan. Ano na lang po ang kulang yan. Ano. So malaki na po dito pagdating dito. Ay, lumitaw na po. Tuyo na. Ito puro ganyan na po ang bunga dito yan. Hanggang doon. Sa dulo. Ay, ang lalaki po. Ano pa lang po kasi siya. Tatatlong buwan pa lang. Ay, apat na pala. Sorry. Sa April 19, apat na buwan na po siya. Yan. Isda nakita ko eh. Iba. Kamachili. <laughs> Kamachili po ang nakita ko. Marami po rito. Yan lang problema kung hindi natin makuha dahil mga malaglag lang. Malaglag, kuhanin ko ang malapit. Parang mapakla itsura eh. Subukan natin. Kamachili. Sa ating pamutukan marami. Problema mapakla. At titikman muna natin. Kung mapapakla, alam na this.
Hindi. Pwede. Marami pang bunga. Kuha tayo. Ang isda nga ngayon. Kaya yan, uwi na po tayo. At yan yung kain ni Kuya. Puno yung motor. Meron pa doon natira. Di niya linagay lahat. Ayan lang po yung ating update sa mga mais, sa mga tanim-tanim. So, ayan, at uwi na po kami. Yun lang naman po yung pinakay namin. Ayan, bye-bye po. Merong ano dyan ay. Yung ano, yung ayan, tumuhuni na yon.